Go. Sing.
Paano kaya mabubuhay kung sa iyo mawawala? Ang tibay kanya mundo, mahal ka habang nakbo ang puso ko ay darama kababi niya bawat sandali manaya. Paano kaya mabubuhay kung sa iyo?
Oh.
2, 3, 4.
Go.
Paano kaya mabubuhay kung sa iyo mawawalay? Ang tibay kanya mundo, mahal siya habang nakbo ang puso ko ay darama kababihin niya bawat sandali manaya.
Give me mamang mic. Gawin niyang mic yun. Bili. Buha lang si Dabod na mukhang kawawa. Malabo rin.
Mike, Mike. Ito, Mike, ah.
Paano kaya?
Ya
Mic mo yan, mic, mic. Mic.
mabubuhay kung sa iyo'y mawawalay ang tibay kanyang mundo, mahal siya habang nakbo ang puso ko ay daraman kababihin niya bawat sandali manaya. Paano kaya mabubuhay?
Milab, Milab.
Go. Hawi mo yung buhok, mama.
Wayang go, mo, my love.
Ano? Makate? Uy, puta!
Okay, game. Game, game.
Mama, sara mo yung pinto.
Game, game.
Ano
Milab,
Pinto.
kaya?
Milab, Milab.
Oh, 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 oh. Wayang go, mo, my love.
Oh, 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 oh.
Marimar.
Marimar, ow. Marimar, ow. Iskoy.
Buka ka. Ano yun? Usik ay.
PJ, mamaya na. Mamaya na, PJ.
Ow.
Bilog.
Ilog, ilogan. Asami, asami, suntukan. Ayusin palaka. Wala, awa, awa. Abok ka, abok ka.
Uy, may sayaw.
Amo.
Bilog, bilog. Bilis mag-dance kayo, may dance.
Ama, siwi kami, siwi.
Oo, mag-swimming muna. Bilis. Tapusin muna. Bilog, bilog, bilog.
Ilog, ilogan. Sami, sami, suntukan. Ayusin pala. Wala, awa, awa. Abok ka, awa.
Game, PJ. Play.
Ayoko na.
Ayun, ayun, oh.
Ay.
Ano yan?
Bilis, mabigat na.
Ano yung tumutunog?
Swimming na, swimming na.
Ah, magchichipi tayo, magchichipi, magchichipi.
Ayoko na, ayoko.
Kantahin mo muna last, magchichipi na tayo.
Ayoko.
Dali!
Ayoko.